Umagang kay ganda po sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ipagpaumanhin niyo po dahil hindi ko na na-replyan yung lahat ng comment niyo doon sa aking post, no? Ito po yung aking post na vlog patungkol sa aking solar na set up. Marami pong nag-inquire dyan sa post na yan at saka nag-message na po ako separately sa inyo, one by one. So, i-reveal ko po dito yung quotation at saka mga price list na galing po sa kumpanya, no? Galing po sa ating source. Hindi po galing sa akin yun. Para naman po mabigyan kayo ng idea or information kung magkano po ba talaga yung nagagasto sa solar, no? Sa solar package, no? So, ito po yung aking post na nag-vlog ako sa aking solar. At saka ang dami pong nag-comment. Andyan po yung mga comment nila. Halos lahat nagko-comment dyan, how much, magkano po lahat yan, magkano, ganyan. Oh, so pagpaumanhin niyo po dahil isa lang po ang kamay ko, hindi ko pwedeng pagsabay-sabayin na ma-replyan kayo. Yung mga iba, nasend ko na po sa kanila yung quotation ng mga parts at saka yung mga price na ginagamit, no? Ayan, maraming maraming salamat po pala doon sa mga nag-share ng aking post na ito. Umabot na po siya ng 91,100 views, no? Kung isasagutin ko sa inyo para naman mabigyan kayo ng idea kung anong ini-inquire ninyo. Para fair po sa lahat ng mga nagtanong po at nag-comment, nag-message po sa akin, para makita nyo yung mga prices, price list po. Ito yung unang quotation na isi-send ko is yung para sa battery. Take note po na LiFePO4 pure lithium battery po ang ating ipapakita dito. Yung quotation andyan po. Dahil hindi po ako nag-advise na gumamit ng mga gel at saka mga lead acid battery dahil ang lifespan po niyan is maximum of 2 years hanggang 3 years. Tapos itatapon mo na, papalitan mo ulit. Itong LiFePO4 battery, nagla-last long po ito ng mga 10 years ang life cycle niya. So napakatibay po niya. So ang expectation po ninyo, pag matibay ang battery, mahal po yan. So mayroon po tayong 24 volts na 250 AH, 47,000. Mayroon ding 12 volt na 120 AH, 15,000. 51.2 volt 120 AH, 53,000 with CAN port. Solar Homes LiFePO4 batteries na 51.2 volt 230 AH na 120,000 po. Gaya nung pinakita kong pinakauna na package doon sa refrigerator at saka pang aircon, ito po yung kanilang battery na nilagay na 51.2 volt 230 AH at 120,000.
So, ang susunod naman po is yung kanyang inverter. So, ito po yung inverter na binigay nila, quotations, no? Mayroon pong off-grid, mayroon din pong tinatawag na ano, on-grid, mayroon din pong hybrid na on-grid. So pagka hybrid po yan is expected na mahal po ang kanyang price, no? So kayo na po bahala tumingin dyan kung anong setup na kukunin ninyo na naayon sa pangangailangan ninyo. Kung ano yung needs ninyo na isusolar ninyo, ma-estimate mo dyan kung anong kailangan mo, no? Ang kasunod po naman is ang controller o yung tinatawag na charge controller, ang MPPT po, no? Kasi yan, MPPT type, may PWM or sewer type. Yan po yung kanilang mga price, no? Mga quotations. Reminder and take note, these quotations, hindi ko po ito ginawa. Galing po ito mismo sa company. So, kapag ka in-order mo is hindi siya hybrid na inverter, separate po siya. May separate na controller na mabibili po sa kanila. Ayan po. This price may change without prior notice. So, pwedeng mabago yung kanilang presyo. At saka yung VAT nila is excluded. Yung value added tax po nila is excluded. So, ang pinaka last but not the least, yung tinatawag na solar panel. Itong solar panel ay 550 watts. Ganyan po yung kanyang size, plywood na napakalaki, malaki kaysa sa plywood. Ang halaga po niya is nasa 8,000. So yung 8,000 po is wala pa po dyan yung kanyang shipping fee. Kini-crate po yan ng kahoy, tapos may freight cost din po yan, no, papunta dito sa Mindanao sa atin. So nasa 9,500 plus shipping fee na po yun, or more or less 9,500. So yung mga nasabi kong mga price quotation po is hindi pa po doon kasali yung kanyang PV cable. Yung kanyang PV cable, naghahalaga po yun ng 120 per meters, no? Hindi pwedeng basta-basta yung PV cable na gagamitin mo para i-switch doon sa panel. Meron siyang exclusive na cable. Tapos yung MC4 connector, mabibili din doon, hindi naman po yun ganun kamahal. Tapos yung mga breaker, mahigit 1,000 po yun, yung breaker niya, no? Yung 125 amperes, na yung 30 amperes at saka yung 40 amperes. Mayroon din silang exclusive na breaker na binibigay from the company. So sana po nasagot ko lahat yung inyong mga katanungan doon sa aking page. Yung mga iba, nasend ko na sa kanila one by one sa kanilang mga messenger, yung mga quotation na yan. So, hindi po madali yung pagsusolar, no? Kapag ka nagsusolar po kayo dito sa ating sa Marawi City, eh, hindi po yan marami dito or available dito. So sa mga nagtatanong kung available or on hand po ba yan sa atin dito sa Marawi City at sa Iligan City, wala po. Dahil Hindi tayo makakaunhan ng mga items na mga parts na yan dahil sobrang pagkamahal-mahal ng mga items. At least, naibigay ko sa inyo yung kanang company price. Kayo na po bahala kung anong setup na kukunin niyo, yung inverter, yung battery, at saka yung kung kukuha kayo ng hybrid inverter or kung separate na may controller, kayo na po bahala. O, dagdag kaalaman lang po, yung panel po natin at saka yung battery kailangan match. Oo, kasi kung gagamit ko po kayo ng mga 250 AH na battery, kakailangan niyo po ng mga tatlong panel na 550 watts or yung dalawang 600 watts na panel para po mabilis siya makaipon ng energy or kuryente sa kanyang battery. So kung yung gamit ninyo ay nasa 100 pataas na AH na battery, yung 550 watts single mono or yung 600 watts, pwede rin yung isa lang kasi nakakapuno din yun ng battery. So yun lamang po. Depende po sa setup na kung anong kakailangan ninyo. Yun din nakabase kung magkano po lahat ng mga gagastusin ninyo sa pagsusolar.